Support to this video mga ka-brothers Matos TV Vlog. At nagpregupit tayo dyan sa loob ng Balintawak, no, sa mga kargador, no, na makakapal. So actually mga idol, at marami tayong nagupitan dyan, no. At hindi ko lang nakuha na ng video gawa ng na full storage po yung memory natin sa phone. So pasensya na mga idol dahil yung ginamit natin na pang vlog is yung pang-phone muna dahil wala pa tayong sahod sa YouTube or sa page, no. Pa sa mga hindi pa nakapollow, paki-follow na, pakibilisan, sayang ang oras nyo mga idol. So sundin nyo na. So ayun mga idol, pinapakita natin idol, no. Malapit na po tayo matapos dyan. Kumbaga yung finished product natin dyan mga idol, malapit na. So yung nagmukhang 60 plus, no. So ginawa nating 30 plus, no. Maraming nagulat mga idol, no, dahil sa biglang pagkabata yung ginupitan natin dyan mga idol. Yan. So let's go idol. So sa mga oras nito mga idol ay nagkapila-pila na nga yung magpapagupit sa atin nung nalaman nilang libre gupit lang yung ginagawa natin for the vlog, no. So <clears throat> ayun na, at unting ano mga idol, binilisan ko pa mga idol, no, dahil at marami pa tayong gugupitan dyan. So kasama po ko pala si Matos Brothers Alfredo. So dahil marunong din si Matos Brothers Alfredo, no, so tinulungan din niya ako. Siya yung assistant for the hait, no, yung mga sa gilid. So ayan, kung napapansin nyo mga idol ay ayan, napalakad-lakad na yung gusto magpapagupit mga idol at sila na naman daw next, no. So sa mga kargador kasi mga dyan idol ay sobrang busy po, no, dahil panggabi po yung trabaho nila is tulog sila sa umaga, imbis na magpapagupit sila is hindi na lang. Tsaka alam nyo naman mga idol na nagtitipid din mga yan. So mga ka-brothers, at pasensya na kayo at unting ano tayo mga ka-brothers, inaantok na po tayo doon. So nagbibigay lang tayo ng reaction dito, no, sa palapit na yung matatapos yung project natin mga idol. So ayan, so sobrang tuwang-tuwa naman si Matos Brothers, no, dahil gawa ng meron na naman siyang natulungan or nakatipid, no, dahil nagpregupit tayo dyan sa Balintawak. So by next time sabi ko kako na at sabihan na lang ako sa mga gusto magpapagupit, no. Kaya for the set schedule agad natin yan para dalhin natin yung gamit natin, no? Sana B-Mart, no? I-ano ko lang, i-comment ko lang yung gamit natin. B-Mart Resort, no? Sana naman, no, at bigyan tayo ng complete na package na gamit. So baka naman, no, B-Mart Resort. So ayun nga na, no?
Umuwi ba si Roger?
At unti-unti na nga nagbabago yung itsura ni Good Vibes Balintawak Quarter. So ayun yung isa, stress na stress na yung isa, no, sa kaantay sa gilid, no. So marami po yan sila dyan, nakapila po yan sila mga idol. So by the next, no, yung isa po yung nag-aantay dyan. So dahil palapit na yung matatapos yung gupit natin.
Okay.
So ayun na, at ginuhitan na natin mga idol for the ano, oh, poging-pogi na.
Mamaya na, pre. Army ka na. Ikot nga, Brad. Oh, ayos ah. Ikot nga, Brad. Oh, ayos ah. Oh. Brad, ikaw na, Brad. Next, next, next.
So ayun na nga, no, at pinalitan na agad natin dahil at baka abutin tayo ng madaling araw sa paggugupit mga idol, no? Gawa ng nakapila sila mga idol. So sabi ko kako na iset na lang natin ng schedule yung iba dahil meron din tayong kargada dyan mga idol, no, sa loob ng Balintawak. So ayan, at binilisan ko na rin yung isa para matapos na. At maya maya ay tinawag ko si Matos Brothers Alfredo para siyang gumugupit sa isa, no. So ayan, at nagtitiwala sa atin, dapat maayos yung kinalabasan mga idol dahil yung pagtitiwala natin sa kapwa natin kapag nagsisinungaling tayo, hindi maganda yung kinalabasan. Sorry mga idol dahil unting nabulol lang ako mga idol. Sige idol, tatapusin natin to.
Ayan na po, ginugupitan na po. Ayan ang napakaganda ko ng gupit, oh.
Let's go idol.
Bumalik sa ano, 2010 na ano, pang 2024 ah.
Hindi black hashtag, oh. Gupit ano, gupit pala ko na. Kung kapag ginawa mo, sugat ka na agad.
Ayan, nagkabigayan na dito, buddy. <laughs> Oh, putang ina, may line ah. Pang ano yan ah, Daniel Padilla.
Veterano yan. Ito lang, mahirap ng barbers.
So guys, for today's video, ayan, Batang Balintawak, Kargador, ginupitan ni Boss Bal. Ano, Batang Balintawak.
<laughs> Balintawak. Ilang years na karga yan? 100 years?
1980s. <laughs>
<laughs> Ayan <laughs>
Yan ang pinakamagaling na manggugupit dito na
Yan.
Pagitan.
Yan ang usapang ano, usapang kaibigan lang. Batang Balintawak, Danny. Ayan.
Kapsam sa'yo.
Yan o.
Puta.
Ah. Ano?
Love, pumugi si Danny lalo.
Ah.
Tayo, di na kay dalawang babae maghanap ba Danny ito?
Dalawa asawa nito.
Triple T ng hanap. Siya mo, pre! Ha?
Ah, ano pala yan? 2x3 pala yan. 2x3. 2x3. Ano nung yun? Si Kambal, siya nga nagupit sa akin eh.
Oh, yan nga nagupit nagupit ka sa akin, tambay ako doon.
Palit-palitan lang kami. Yan. Ako nagupit. Kanya. Oo. Palit-palitan lang kami niyan.
Magkano pagupit? 10 piso, pre. Sigarilyo.
Libre consumption.
Low paid yan, pre. Low paid.
Libre consumption lang yung nagupit eh.
Sa libre sa'yo. Pre, ako gupit, pre. Sa isang din. Ayos ah. Parang, ba't di mo ayusin sa'yo?
Ah, ito. Ang mga ganyan na gupit, ano mani-mani mo lang yan, mga ganyan.
Tawag.
Ah, oo.
Ganito
Mga ganyan yung mga ano,
Wala na yan.
daw gupit ni Danny, huwag daw gayahin yung mukha.
mga paborito mo. Ang inayabang mo. Dan, ano mo na, siksikan mo na dan ng stick mo.
<laughs>
Yabang.
Mayabang, akala mo napakagwapo, ano?
Ikaw magpagupit ka rin.
Akala
Kala mo kayo parehas, oh.
mo napakagwapo. Ano, gwapo ka na ba?
Gwapo, gwapo, babae ka ba? Hindi, gwapo yan. Maganda yan. Maganda rin, malalaki.
Bye! Shout out mo muna channel natin dito.
Ay,
Matos Brothers Vlog TV.
mga idol, pa-shoutout na lang sa page namin. Ano yung page natin, pre?
Matos Vlog, Matos Brothers TV Vlog.
Matos Vlog, Matos Brothers TV Vlog. Paki-like and follow and share, support my video.
Yeah. Yan oh.
Listen and mini minister. <laughs>
Ay!
Okay.
Pre, ito yung panoorin mo to, pre. Kung gusto mong video, pre, pasa ko sa'yo, pre. Tapos.